235.738 billion pesos. Ito ang naitalang asset ng pinakamayamang probinsya sa Pilipinas ngayon. Ito ay ayon sa inilabas na ulat ng Commission on Audit para sa fiscal year 2022. Ang Pilipinas ay isang arkipelago na binubuo ng 7,100 islands. Sa malawak nitong baybayin, ang bansa ay nag-aalok ng pinakamahusay na mga islands at beaches. Karamihan dito ay mayroong puting buhangin, asul na tubig na puno ng marine life. Mayroon din itong mga corals at malalagong puno at halaman. Kaya naman hindi nakakapagtaka na karaniwang pinagkukunan ng kabuhayan ng mga Pinoy sa iba't ibang lugar ng Pilipinas ay ang likas na yaman nito. Sa videong ito, itatampok natin ang 10 pinakamayamang probinsya sa Pilipinas ayon sa report ng Commission on Audit. Number 10, Province of Pampanga. Taglay ng Pampanga ang titulo bilang Culinary Capital of the Philippines dahil nag-aalok sila ng pinakamagandang lutuing Filipino. Isa sa pinakasikat na Pampanga tourist attraction ay ang Mount Pinatubo. Para sa mga adventurous, ang trekking sa Mount Pinatubo ay isang dapat na maranasan. Pangunahing industriya ng Pampanga ang pagsasaka at pangingisda. Ang mga pangunahing produkto nila ay palay, mais, tubo at tilapia. Kilala din ang Pampanga dahil sa industriya ng wood carving, furniture making, guitar making at handicraft. Sa partikular, kilala ang lalawigan sa paggawa ng magagandang parol tuwing Pasko. Ayon sa COA, ang Province of Pampanga ay nakapagtala ng asset na aabot ng 19.127 billion pesos. Number 9, Province of Cavite. Ang Cavite ay kilalang mayaman sa kasaysayan nito at maraming pambansang bayani. Kabilang dito ang unang naging pangulo ng Pilipinas, si Emilio Aguinaldo. Isa sa pinakasikat na tourist spot sa Cavite ay ang Tagaytay City at ang nakakamanghang tanawin sa Taal Lake at Volcano. Kasama sa iba pang mga tourist spot sa Cavite ay ang Maragondon River na nag-aalok ng kayaking at rafting activities at ang Paradiso Theme Park na nagtatampok ng zoo, flower garden at vegetable farm. Ayon sa COA report, ang Province of Cavite ay nakapagtala ng asset na aabot ng 19.342 billion pesos. Number 8, Province of Negros Occidental. Ang Negros Occidental ay isang lalawigan na sumasakop sa hilagang kanlurang bahagi ng Negros. Ito ay kilala sa kanyang katakam-takam na chicken inasal at ang masarap na piyaya. Nasa Negros din ang malalaking industriya ng asukal, kaya naman binansagan ito na the Sugar Bowl of the Philippines. Ayon sa ulat ng COA, ang Province of Negros Occidental ay nakapagtala ng asset na aabot sa 19.419 billion pesos.
Number 7, Province of Iloilo. Ang Iloilo ay tahanan ng mga makasaysayang landmarks, mga kakaibang beach at islands, heritage homes, at masasarap at kakaibang pagkain. Ang mga kaakit-akit na likas na yaman ng lalawigan at ang mga magigiliw na mga mamamayan nito ay naglunsad sa Iloilo bilang destinasyon na parang pangalawang tahanan. Ang mga isda at tubig dagat ay nakikita na pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan sa timog at hilagang Iloilo. Sa probinsyang ito, pwede mo pasyalan ang mga antigo nilang simbahan tulad ng Jaro Cathedral at St. Anne Parish Church. Ayon sa ulat ng COA, ang province of Iloilo ay nakapagtala ng asset na aabot ng 19.977 billion pesos. Number 6, Province of Bukidnon. Ito ay matatagpuan sa malawak na talampas ng North Central Mindanao. Ang Bukidnon ay may progresibong ekonomiya nakabatay sa agrikultura. Ito ay isang pangunahing producer ng palay, mais, asukal, kape, goma, pinya, kamatis, bulaklak, kamuting kahoy at iba pang mga prutas at gulay. Isa rin ito sa mga pangunahing producer ng manok, baboy at baka. Ang kabisera nito ay ang lungsod ng Malaybalay. Sa Bukidnon mo matitikman ang kanilang masarap na delicacy na binaki na gawa mula sa mais. Kung ikaw ay mahilig sa adventure, pwede mong pasyalan ang kanilang Lake Apo, Mount Dulang-Dulang at Dahilayan Adventure Park. Ayon sa COA, ang province sa Bukidnon ay nakapagtala ng asset na aabot sa 21.058 billion pesos. Number 5, Province of Ilocos Sur. Ang Ilocos Sur ay sikat sa mundo dahil sa dalawang UNESCO World Heritage Site na nagbibigay daan sa iyong maglakbay pabalik sa nakaraan. Inilalarawan ng UNESCO ang kabisera ng lungsod ng Ilocos Sur na Vigan bilang pinakamahusay na halimbawa ng isang bayan sa Asia na nakapanatili ng Spanish heritage. Samantala, ipinagmamalaki ng Santa Maria Church ang isa sa mga hindi malilimutang disenyo ng arkitektura sa buong bansa na mayroong estilong European Baroque at inangkop ito sa kapaligiran ng Pilipinas. Bukod sa sikat na bagnet, ang pinakasikat na pagkain sa Ilocos Sur ay ang Vigan longganisa na talaga namang nakakakuha ng atensyon ng sinumang nakakatikim sa natatanging lasa nito. Ayon sa report ng COA, ang province of Ilocos Sur ay nakapagtala ng asset na aabot sa 21.562 billion pesos. Number 4, Province of Davao de Oro. Ang lalawigan ng Davao de Oro ay dating kilala bilang Compostela Valley at inukit mula sa lalawigan ng Davao del Norte sa bisa ng Republic Act 8470 at pinagtibay noong ika-8 ng Marso 1998. Ang Davao de Oro ay pinagkalooban ng iba't ibang natural at pisikal na atraksyon. Kabilang sa likas at gawa ng tao na atraksyon panturista ay ang mga talon, kuweba, lawa, ilog, bulubundukin, mayamang minahan, mainit at malamig na bukal at mga inland at beach resorts. Dito mo matatagpuan ang napakagandang Tagbibinta Falls at Mount Candalaga. Ayon sa ulat ng COA, ang province of Davao de Oro ay nakapagtala ng asset na aabot sa 23.107 billion pesos.
Number 3, Province of Batangas. Kilala ang Batangas sa mga panlabas na aktibidad na inaalok nito sa mga bisita nito. Ito ay perpektong lugar para sa mga mahilig sa beach, mountain climbing at maging sa mga mahilig sa kasaysayan. Sikat din ito bilang foodie haven dahil dito nagmula ang maraming mga paboritong delicacy sa Pilipinas tulad ng lomi, bulalo, goto at tawilis. Ang Batangas ay isang sentro ng kalakalan at pagpoproseso ng pagkain para sa isang agrikultural na lugar. Kabilang sa mga agricultural products nila ay bigas, tubo at niyog. Ang probinsyang ito ay mayroon ding mga pangisdaan at mga refinery ng langis. Ang Batangas ay sagana sa mga nakakamanghang tanawin tulad ng Taal Volcano at Taal Lake. Ayon sa ulat ng COA, ang province sa Batangas ay nakapagtala ng asset na aabot sa 31.999 billion pesos. Number 2, Province of Rizal. Kilala ang lalawigan ng Rizal sa nakakamanghang likas na kagandahan nito, kabilang ang mga magagandang bundok, talon at lawa. Kabilang sa ilan sa kilalang destinasyon ng turista ay ang Mount Daraitan, Tinipak River at Masungi Georeserve. Ang textile industry ang nangingibabaw sa pangunahing uri ng industriya na nakasentro sa Rizal Province. Binubuo ito ng tela, kasuotan at mga gamit sa balat. Isa sa mga pangunahing pinagkukunan ng mga kasuotan ay matatagpuan sa Taytay, Rizal. Maraming mamimili ang bumibisita sa Taytay Tiangge tuwing Lunes, Huwebes at Linggo. Ayon sa ulat ng COA, ang Province of Rizal ay nakapagtala ng asset na aabot sa 35.534 billion pesos. At ang ating number 1, Province of Cebu. Ang Cebu ay matatagpuan sa Central Visayas Region. Pinagmamalaki nito ang kabuang landmass na 5,088 square kilometers. Ang Cebu ay mayaman sa yamang mineral tulad ng gold, copper, carbon at limestone. Ang dolomite, isang hilaw na materyales sa paggawa ng produktong ceramic, ay may minahan sa Alcoy, Cebu. Ang Cebu Province ay mayroong dalawang highly urbanized cities. Ito ang City of Cebu at ang City of Lapu-Lapu. Mayroon din itong chartered city, ang Mandaue City. Meron siyang anim na component cities: Talisay, Naga, Carcar, Toledo, Bogo at Danao. Ang pangunahing industriya ng Cebu ay ang agrikultura, pangisdaan, pagmamanupaktura at turismo. Ang pangunahing produktong agrikultural ay mais, palay, mangga, niyog, saging at mani. Sa Pilipinas, masasabing isa sa pinakamasarap na produkt ng tuyong pusit ay ang galing sa Cebu. Sikat din ang Cebu sa paggawa ng napakasarap na delicacy tulad ng pinatuyong mangga, at syempre ang lechon Cebu at danggit. Ayon sa ulat ng COA, ang Cebu Province ay nakapagtala ng asset na aabot sa 235.738 billion pesos. Wow! Talaga namang sagana ang Pilipinas sa napakaraming likas na yaman. Sa dami ng mga pwedeng puntahan, anong probinsya ba ang gusto mong bisitahin? Aabangan namin ang sagot mo sa comment section dito.